Isa lang ang kailangan mong malaman. Huwag mo akong hanapin. Ganito ang una niyang binasa sa nakatagong liham mula sa kanyang ina na ilang taon nang hindi nag-uusap sa kanila. Hindi niya maunawaan bakit ngayon pa ito lumabas at bakit parang may tinatago ang bawat salita. Ang mga lihim ay madalas nagiging ugat ng sakit, pero minsan sila rin ang susi sa pag-unawa. Nang hawakan niya ang malinis na papel, tila may biglang lamig na pumasok sa kanyang balat. Sa bawat talata, isa-isa niyang natutuklasan ang mga bagay na hindi niya inaasahan. Ang tunay na dahilan kung bakit umalis ang kanyang ina, ang mga utang na hindi nila kayang bayaran, at ang pangarap na sinakripisyo para sa kanya. Ngunit may isang bahagi na hindi niya maintindihan: ang pangalan ng isang lalaking hindi kilala sa kanilang pamilya. "Sino si Carlos?" Tanong niya sa sarili, habang ang kanyang dibdib ay tila sumisikip. Nagpasya siyang hanapin ang katotohanan. Hinanap niya ang lahat ng mga kaibigan ng kanyang ina, pati na ang mga lugar na dati nitong pinupuntahan. Nang makatagpo siya ng matanda na kilala sa kanilang lugar, napagtanto niya ang lahat. Si Carlos pala ay ang dating kasintahan ng kanyang ina bago ito pumunta sa ama niya. At ang pinakamahirap tanggapin, si Carlos ang tunay na ama niya. Ang paghahanap ng katotohanan ay maaaring magdulot ng mas malalim na sugat. Ngunit kailangan din nating harapin ang katotohanan para makabawi ng kapayapaan. Lesson: Ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa pagkalimot, kundi sa pag-unawa. Kapag natuto tayong patawarin, hindi lang ang iba ang naliligtas, kundi pati ang ating sarili. Ngayon, alam mong mahalaga ang kwento na ito, lalo na kung ikaw ay may sariling sugat na hinaharap sa iyong pamilya. Madalas, ang mga lihim ay tila nakakatakot harapin, pero kapag sinubukan mong intindihin ang ugat ng problema, mas madali mong matutuklasan kung paano ito lilinisin. Maigsi lang ang buhay, huwag ipagpaliban ang pag-uusap, ang pagpapatawad, at ang pagmamahal. Kasi baka masyadong huli na kapag naisip mong gawin iyon. Kaya't sa susunod na may maramdaming lihim ang iyong pamilya, huwag takot humarap. Minsan, ang pinakamahirap na bahagi ng usapan ang unang hakbang. Pero kapag ginawa mo na, siguradong mas magiging magaan ang pakiramdam mo. Comment and subscribe.